Fire signs, tignan po natin kung ano yung mensahe sa inyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. Hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. Sa mga gusto naman pong magpa-private readings, ha, private readings, makikita niyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below. And sa mga gusto din pong mag-avail ng ating Lucky Stones, Rose Quartz, Citrine, and Black Tourmaline, tapos ng ating Evil Eye Amulet, message lang po kayo sa ating Facebook page. Tignan natin, Spirit Guide, ano po yung mensahe natin for fire signs ngayong araw na ito. Fire signs, we have despair. Meron tayo ditong wealthy man, oh, dito. Madami dito, desperadong, desper, desperado, desperada na, na yumaman. O yan, yan talaga yung goal ninyo. Some of you, ito talagang ginagawa ninyo lahat, fire signs, para doon kayo pumunta, para ma-reach ninyo yung goal ninyo. So, nothing is impossible, basta sipagan nyo lang talaga. And also, hindi lang sipag, dapat diskarte din. So, diskarte. Yan po yung kailangan ninyo. Hanapin nyo talaga kung saan ba kayo kikita. Doon kayo mag-focus. Or ano ba yung talent ninyo? Ano ba yung gift ninyo? Ano yung, uh, sabihin natin, ano ba yung meron kayo na wala sa iba? Yun yung pagbutihin ninyo. Kasi pwedeng doon talaga kayo umunlad. So, tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po yung mensahe natin, Spirit Guide? Some of you naman pwedeng meron kayong ka-deal dito na sabihin natin, um, mayaman na tao, na parang nahihirapan kayong singilin ngayon. Or kung hindi to mayaman na tao, pwedeng sabihin natin, uh, fire signs, yung tao nga na ito ay may utang sa'yo pero nahihirapan ka ng anuhin siya, singilin. Parang hindi mo na ba mahagilap? Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. We have concern. Ayan. We have lovers. Ayan. So, tignan mo, parang sumasakit talaga yung ulo ninyo dito. Yung iba po sa inyo, fire signs, dahil magkaiba siguro yung kinalakihan ninyo ng person mo, magkaiba yung status ninyo sa life. Yung iba naman po, yan naman yung inyong inaalala. So, dyan kayo concerned kasi tinitignan ninyo or iniisip ninyo kung matatanggap ba kayo ng family or matatanggap ba kayo ng mga relatives nung, nung karelasyon mo. Ayan. So, yun naman po yung iniisip ng karamihan sa inyo. Diyan kayo nababother. We have expectation. Ayan. Yung iba nga sa inyo, na-expect nyo na na hindi kayo tatanggapin. Yung you expect for the worst. Yung iba sa inyo, ganyan yung iniisip ninyo. Ayan. Siguro para hindi na kayo, para hindi na kayo mag-expect ng bongga at hindi kayo masaktan ng bongga. Kaya po yung iba sa inyo, yan yung iniisip ninyo. Tignan natin, Spirit Guide.
Ano pa po ang mensahe natin? We have unexpected income. Ayan. So, may na-expect ka ba ngayon? Fire signs, pagdating dito sa iyong pinagkakakitaan. Ayan, mukhang may magbibigay sa'yo dito ng pera. Ayan, baka may magbabayad na. Tingnan mo, parang nagbabayad siya, hindi ba? So, sabi ko kanina sa'yo, di ba? Ito, yung taong to na may utang sa'yo, pwedeng magbabayad na. Some of you, yung may utang naman sa inyo, karelasyon ninyo or ex ninyo. Ayan. So, pwedeng yan yung sinisingil ninyo. So, nahihirapan kayo. Ayan, no. Nahihirapan kayong singilin kasi siguro nung binigay nyo yung pera na yon ay magkarelasyon pa kayo. So, ayan po. May makukuha naman po kayo dito. Fire signs. Kaya yun, pag, kung kayo yung babae, fire signs, huwag kayong gagastos sa karelasyon ninyo. Okay? Or sabi natin, pwede namang gumastos basta yung, alam mo yung nare-reciprocate. Pero kung kunwari kayo lang lagi yung ah, nagbibigay, mag-isip-isip na kayo dyan. So, alam mo yon, parang hindi nare-reciprocate yung love na binibigay mo or even, kunwari yung pera, parang puro usapang pera na lang yung pinag-uusapan nyo dito, tas ikaw yung bigay ng bigay. Nako, mag-isip-isip na kayo, baka pera lang yung kailangan yan sa inyo. So, we have number thirty-two, thirteen, thirty-three, fifteen, twenty-eight, and twenty-seven. Yan po yung inyong lucky numbers. So, tignan natin ano pa po yung mensahe para sa inyo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Blessings po, Spirit Guide. Tignan natin ano po ba yung blessings natin for fire signs. Blessings po natin for fire signs, Spirit Guide. We have transformation. So, may pagbabago dito. Marami sa inyo, nanonotice ninyo na parang ang daming nagbabago. Hindi lang yung panahon, kung hindi yung mga tao sa paligid ninyo. Fire signs, nagbabago sila. Yan. Or even you, ha. Sinasabi din dito ni Universe, baka kailangan mo nang magbago. Ayan, kailangan mo din maging dynamic. Kailangan mong sumabay sa mga nangyayari sa paligid mo. Tignan natin. So, we have beauty. Ayun, marami dito. Ayan, talagang pinagkakaabalahan, ginagastusan po ninyo yung inyong itsura. Ayan, yung inyong physical features, yung inyong hair, mm-mm. Yung eyebrows, eyelashes. So, ginagastusan nyo talaga yan. We have closure. Ayan. So, yung pagbabago na to, magdadala yan sa inyo ng ito, kapayapaan. Fire signs. Mm-mm. Mas maha-, mas mamahalin nyo yung inyong sarili. So, ano, kahit ano man tong closure na hinihingi ninyo towards sa isang tao, ayan po, pwedeng hindi nyo na yun kailanganin eh.
Okay, parang ma-realize niyo na uh, this is already a closure. So, yung closure na to, maghahatid sa inyo yan ng magandang pakiramdam. Diba? Sa halip na ma-hurt kayo, sa halip na magmukmuk kayo, ito oh, mas pagtutunan ninyo ng pansin yung inyong sarili. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin kay Fire Signs ngayong araw na ito para po sa mga nagtatrabaho. Ayan. We have King of Swords. Ano pa po, Spirit Guide, ang mensahe natin? We have Queen of Wands. Ayan. So, pagdating to sa mga katrabaho mo, ayan, mukhang may meeting po kayo dito ngayong araw na to. So, meron din dito parang sobrang, ewan ko, sophisticated ba yan? Fire signs? Or parang proud na proud sa sarili niya. Yun yung mga nakikita ko. So, pwedeng kayo to ha, magiging sobrang proud kayo sa sarili ninyo. Pwedeng ma-awardan yung iba sa inyo. Yung iba naman dito, ayun, pwedeng meron kasi talaga dito na katrabaho ninyo na na feeling nila sa kanila lahat ng credits. Ayun yung nakikita ko. So, yun. <laughs> Kaya, gawin mo yung work mo, mag-focus ka. Kasi ito, parang may mga awardan ng mangyayari, ganyan. So, galingan nyo sa work ninyo. Pakita nyo talaga yung kakayahan ninyo. I mean, kung gaano kayo ka-efficient sa trabaho, yun po yung ipakita ninyo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin? Pagdating naman po sa negosyo, ayan. So, madami kayong mga good client ngayong araw na to. Ayan, good payer ng mga client ninyo. So, tamang mga tao po yung darating dito sa inyong business ngayon. So, sabihin natin, hindi man siya ganun uh, dagsa yung client ninyo. But the thing is, lahat naman ng mga, mga magiging client ninyo ngayong araw, hindi naman siya sakit sa ulo. So, di ba maganda pa rin yun? Kaysa naman madami nga, puro lahat naman utang. <laughs> Ay, wag na, di ba? So, dun ka na lang sa konti, pero nagbabayad naman lahat. So, okay po yung ano ninyo dito, yung business ninyo. And also, kung meron kayong business partner or yung mga staffs ninyo, ayan po, okay din. Walang, walang mapapagalitan, wala kayong mapapagalitan. Uh, fire signs and also, basta parang ano, ang gaan ng energy na to pagdating sa business ninyo. Yung araw na ito, magaan lang po. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin pagdating naman sa kaperahan ni fire signs. Kamusta po? So, we have Death card. Ayan. So, meron kayo ditong inuumpisahan. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng kakakuha nyo lang ng sasakyan, kakakuha nyo lang ng bahay. Basta something like parang kakukuha nyo lang. Ayan, kakabayad nyo lang. Or pwedeng meron kayong binayaran ngayon. Could be yung mga bills ninyo. So, ayan yung iba sa inyo.
Ubos na naman yung pera ninyo. Alam niyo yun, parang nakalaan naman na talaga lahat eh. Yung, yung kita ninyo, nakalaan na yan lahat sa mga bills ninyo, sa mga expenses. Kaya hindi na rin kayo nagugulat dito. Ay, alam mo yung sanay na kayo, dito lang naman talaga lahat mapupunta. Pero at least, di ba, um, nabayaran mo yan or mababayaran mo and wala ka nang poproblemahin. Siguro yung pagkain na lang yung poproblemahin ninyo. So, ayan po, tignan natin. Pagdating naman sa love life, para po sa mga single spirit guide. Para sa mga single, meron tayo ditong Two of Swords. So, meron dito, pwedeng dalawa yung pinamimilian ninyo, dalawa yung, oo, dalawang tao to. Kailangan yung mamili. Meron naman po dito, mamimili kayo kung single, magiging stay single ba kayo or tatanggapin ninyo itong nag-o-offer sa inyo. So, kailangan mong magdesisyon daw dito. Tignan natin, spirit guide. So, huwag kayong magjowa ah, kung napipilitan lang kayo. Eh, or if you have other, other, ano ba, dahilan. Diba? Kaya kayo magjojowa. Dapat dahil mahal nyo yung tao na yun. Okay? Tignan natin, spirit guide, ano pa po yung mensahe natin? Para naman sa mga magkarelasyon, meron tayo ditong Four of Cups. So, pwedeng hindi kayo nag-uusap ng person mo ngayon. May tampuhan ba kayo? Ayan, pwedeng meron naman kasi dito, balik naman ng balik sa past, kaya ayaw kayong kausapin ng person mo. Fire signs. Ayan po, tignan natin. Meron dito hindi masaya sa nangyayari sa relasyon nila. Ayan. Tignan po natin, spirit guide. Pwedeng kayo din to. Fire signs, iniisip nyo, ang tagal-tagal na namin, pero four years na kami, pero wala pa rin plano yung person ko na magpakasal, ganito, ganyan. Mm. So parang yun, sa part na yun, hindi kayo nagkakasundo. So we have strength naman para sa mga mag-asawa. O, tignan nyo na. Paganda ng paganda yung relationship ninyo. Ayan, kasi yung ano mo, yung asawa mo, fire signs, sa'yo lang naman niya nakatingin. Ayan o, fire signs. Marami dito na loyal naman yung asawa ninyo. At gusto niya na maging mas okay pa yung relasyon ninyo at yung kabuhayan ninyo, fire signs. So, yan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Enjoy the rest of your day. And I hope na lahat ng uh, problems ninyo ay ma-uplift na. Ibigay nyo na yan kay universe ngayon and claim the positive energy and ignore any negativities. Fire signs. Bye-bye!